Hi guys, it's me. Aalis tayo ngayon. Punta tayo ng Tagum City, guys. Ayan, papasuot muna ako ng aking sapatos sa aking anak. Ganda-ganda niya, guys. Utusan lang magsuot ng sapatos sa kanyang mama. Ayan, sa kanyang mama. Ayan. Maganda talaga sila dahil mana sila sa akin. Charot, di ba? Tingnan mo yung isa, guys. Ginawa na niyang timon ng map. Ayan. Sasakay siya papuntang Maynila. Ang gamit niya is yung map na yan, di ba? Sino ba talaga mo? <laughs> Sa haba ng hair. <laughs> Ayan. Pero ayaw niya magsumba. Ayaw niya talaga magsumba. Ayan.
Nike, Nike.
Ay. Hi guys, alis muna kami. Teka. Hi guys, hello video. Alis muna tayo, guys. Punta tayo Tagum City. Ayan, kasama ko siya. Ayan. Ayan guys, balik-balik na yung jacket ba? <laughs> Yan. Ang OOTD of the day. OOTD, OOTD. Wow, OOTD, OOTD. Kita to yung OOTD. Oh, OOTD, sexy, sexy guys. Oh, yan, sige, sige. Samahan niyo kami sa aming biyahe ngayong araw. Ano bang araw ngayon?
Tuesday.
Tuesday is, yeah, is absent. <laughs> Sige, bago. Go!
Sige lang, kwarta ra ko ah. Ayan guys, dito na tayo sa Mang Inasal. Dito kami mag ano, late lunch sa mga aking anak. Kayo ka. Ito na siya, Lai. Sa labas na kami nag-order ng drinks. Dahil mahal.
Sige ba? Ito na siya, Lai. Sa labas na kami nag-order ng drinks. Dahil mahal. Uy, man yun? Sino ba yun? Lunch tayo, lunch.
Ano be?
Guys, ang aming food. Ayan. Thanks pa sa live.